Sa loob ng maraming taon, marami na ang naghanap ng ginto. Hindi rin natatapos ang mga kwento tungkol sa gintong nakabaon sa lupa. Gintong hinahanap pa rin ng marami hanggang ngayon. Naimpluwensyahan din ng ginto maging ang pananaw ng ilan sa eleksyon at sa kasaysayan. Totoong mayaman sa ginto ang Pilipinas. Katunayan, nasa ikadalawamput walong pwesto ang Pilipinas sa mga gold-producing countries sa buong Asya. Pero sabi nga, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. May ilang madaling masilaw at mabiktima ng mga manluloko.
Sa kulungan ang bagsak ng dalawang lalaki sa Banga, South Cotabato matapos mabistong nagbebenta umano ng pekeng ginto.
Makailang ulit nang naiulat ang pag-aresto sa mga di umano'y nagbebenta ng pekeng ginto. Pero hanggang ngayon, meron pa ring mga nahuhulog sa kanilang patibong dahil ang mga gold scammer nasa online na rin ngayon.
Nag-message ako sa kanya, sabi ko, kumusta na? Pahingi ako ng tracking number dun sa ano, sa parcel ko. Tapos hindi ko na masend yung message. So, doon na po ako napaisip na, ah, baka binlock ako nito o baka scammer to. Yun na po.
Paano nga ba matutukoy kung peke o tunay ang ginto sa unang tingin?
Paano ba natin malalaman ng peke at hindi?
Una-una, sir, sa kulay.
Hmm.
Kasi ito, may sample kami ng fake gold. At saka sa real gold. Yung fake gold kasi, sir, ito, kung mapapansin mo, malamya yung kulay niya, sir.
May ilan namang nahanap ang swerte sa ginto. Mula sa maliit na puhunan, napalago nila ang negosyo at ngayon milyon na ang kita at nakapagpundar na ng iba't ibang ari-arian.
Ah, ito magkano to?
one hundred fifty-five thousand po.
Oh, grabe, ang mahal, no? O ito?
one hundred seventy-five po yan, sir. five hundred forty-two thousand.
Ito, five hundred plus.
Opo.
Grabe, no?
May mga lehitimong negosyante na nahanap ang swerte sa pagbebenta ng ginto. Ngayong umaga, naghahanda ang twenty-seven years old na si Lovely para sa kanyang online selling. Ang bida sa kanyang pagbebenta, mga alahas tulad ng diamonds at gold.
Hello!
Ayan, welcome, welcome sa ating live selling. Ano bang hanap mo, madam ko? Sa diamonds natin. Meron ako dito napakaganda. Bagong dating lang nito. Mala Heart Evangelista talaga ang peg. Tignan mo naman. Kalahati ng daliri mo, be. Tignan nyo mabuti mga sis kung gaano kaganda.
Katulong ni Lovely sa selling ang kanyang nakababatang kapatid na si Jennifer, twenty-five years old. Wala pang isang oras, halos mga lahati na ang binebentang alahas ni Lovely.
Goodbye na po mga sisi ko ha. Mag-end live na po ako. Thank you so much po for watching.
Nandito kami ngayon sa isang kilalang jewelry shop dito sa Makati City. Nasa limang taon na ang ganitong klaseng negosyo. Ang may-ari, si Jen, saka si Lovely. Magkapatid po sila.
Kwento ng magkapatid, twenty eighteen na magsimula sila sa pagbebenta ng ginto. Ang una raw nilang ibinenta, isang pirasong gold necklace. Pinaikot daw nila ang tubong kinita at bumili ng bagong alahas. Dito na unti-unting dumami ang kanilang kliyente.
Ang gaganda naman ng alahas nyo dyan.
Opo.
Ano ba pinakamahal dyan?
Um, ito po.
Necklace.
Opo.
Necklace po. Bracelet din yan.
Gaano kabigat to?
one hundred seventy-five grams po.
Ito yung bracelet niya. Nasa fifty grams.
Terno dapat yan.
Mm, mas maganda,
Terno dapat, sir. <laughs>
Pero pwedeng ano, pero, pero pwedeng benta na ano, magkahiwalay.
syempre. <laughs> Opo, pwede po.
Tapos ito, magkano to?
one hundred fifty-five thousand po.
Oh, grabe, mahal, no? O ito.
five hundred forty-two thousand. <laughs>
Ito, five hundred plus.
Opo.
Ano bang nakukuha ng mga bumibili? Sabi nyo kanina mga fashion statement, di ba? Pero ano pa bang pwedeng makuha sa ginto?
Small time investment siya. Hindi katulad ng pagbibili ka ng lupa, bibili ka ng mga properties.
Mm.
Malaki yung kailangan mo para mag-invest. Unlike sa mga gold kasi, worth three thousand pesos lang, five thousand pesos, investment na rin siya. Kasi after two years, three years, pag sinangla mo, mas mataas na yung value kung, kaya, kung magkano mo siya nabili, na-acquire.
Mm. Pagdating ng panahon at kailangan mo nagipit ka, eto yun.
Yes, sir.
Yan talaga yon, sir.
Ang ginto talaga.
Oo, sir.
Yes, sir.
Quick as
<laughs>
Talaga?
one snap, sir.
Um,
Apo.
Pera kaagad yan, sir.
Noong nagsimula ang pandemic, mas lalo pa raw lumakas ang benta nila ng ginto.
dahil bumili sa inyo?
Lumabas ang mga pera. <laughs> Nag-triple talaga lahat ng mga orders namin ng gold.
Mas naging wise sila sa pamimili.
Hindi lang pang fashion eh, investment.
Pero hindi naging madali ang pinagdaanan nila. Dating hotel at casino staff si Lovely at kumikita ng thirty thousand pesos kada buwan noon. Dahil breadwinner ng pamilya, halos lahat ng kita niya napupunta sa kanilang pangangailangan.
Nag-struggle talaga kami nung college days namin. Kami yung nagsusupport sa sarili namin.
Dahil sa kanilang jewelry shop, nakapagpundar na siya ng dalawang bahay, mga apartment at mga sasakyan.
Paano binago ng ginto ang buhay niyo?
Naging okay na po yung, syempre, yung buhay namin, okay na. Tapos nakapag-venture na rin po kami sa ibang mga businesses. Kahit papano, meron naman na kami. Na-appreciate ko yung mga maliliit na bagay, sir, na sobrang blessed namin kahit na nahihirapan kami. Wala kaming karapatan umangal. Ayan, yes. Puro mga diamonds po muna tayo. Final.
Pero tulad ng ibang online seller, maging sila na biktima ng mga scammer. Ang isang scammer, ginagaya raw mismo ang kanilang Facebook page.
Yung unang scam sa amin is fake payment. Nagbayad po sa amin si client. Old buyer na siya, sir. Nagbayad sa amin ng, yes, sir.
Ah, kaya ka nagtiwala? Mm.
Yes. Hindi pala totoo yung, yung payment niya.
Payment.
Yes, sir. Tapos, hindi na rin namin, opo, hindi na rin namin siya malocate, hindi na rin po namin ma-report sa police.
Dinoktor yung ano.
Since online po siya, mahirap na po talagang hanapin.
Bukod sa paninigurong lehitimo ang online seller, mahalaga rin malaman kung peke o tunay ang gintong ibinebenta. Matutukoy ba ang pagkakaiba? Ipinaliwanag yan sa amin ng jewelry owner na sina Jen at Lovely.
Paano ba natin malalaman ng peke at hindi?
Una-una, sir, sa kulay. Kasi ito, may sample kami ng fake gold. At saka sa real gold. Yung fake gold kasi, sir, ito, malamya yung kulay niya, sir. So, mapusyaw, oo.
Mapusyaw, parang ganon, mapusyaw.
So, kahit ipalinis mo yan, sir, hindi siya kikinang katulad ng gold. Ang gold po kasi, pagka nag, nag-lighten yung ano niya, yung kinang niya, pag pinalinis mo, babalik uli siya sa kinang. Unlike yung mga ganito, sir, medyo faded yung color niya.
Mm.
Tsaka, sir, syempre, may ano, merong stamp, may markings. Kapag eighteen karat po kasi, seven hundred fifty yung kadalasan na nakalagay.
Gaya ni Lovely, malaki rin ang naitulong ng ginto para mabago ang buhay ni Genevieve Peñafiel Perez. Customized gold accessories ang bestseller niya. Tulad ng kwintas, pendant, bracelet at singsing. Mabibili ito mula ten thousand pesos hanggang fifty thousand pesos. twenty twenty-one lang nang sinimulan ni Genevieve ang kanyang gold business. Dati siyang healthcare worker sa isang private clinic sa Mindanao.
Nag-start akong mag-sell ng um, apparel, ganon, tumbler, online. Nagka-pandemic, nagsanla ako ng jewelry. Na-realize ko ang value ng gold.
Happy client feedback of the day.
Um, thank you so much. Ang ganda po ng ring.
At dahil sa kanyang jewelry business, Nakapagpagawa na siya ng bahay at nakabili ng sasakyan.
Malaki talaga siya kapag nagsipag ka lang sa marketing, na ma-prove mo yung value and legitimacy ng tinitinda mo. And then yung time and location freedom, since online lang po yung business ko, I get to work anywhere.
Pero pag-aalala niya ngayon dahil sa talamak na scam online, apektado ang mga kagaya niyang legit ang negosyo.
Skeptic na yung mga buyers. Some of them will back out. Kailangan mo pa explain ng napakahaba yung process na legit talaga kayo, ganun.
Mula sa mga sinuwerte, may iba naman nagkakalat ng malas, pero hindi sila nakaligtas.
Hindi na nakapalag ang isang grupong nagbebenta umano ng peking gold bar sa mga tauhan ng National Bureau of Investigation o N B I matapos mabisto ang kanilang modus.
Tayo, tayo. Easy lang, brad, ha? Hindi kami lalaban, sir. O, tayo, tayo.
Na-recover sa grupo ang isang peking gold bar at isang peking tipak ng ginto sa entrapment operation sa Rizal. Ayon sa N B I, inaalok ng mga suspect ang ginto online at sasabihin mula ito sa minahan sa Mindanao. Para makumbinse, unang magpapakita raw ng totoong gold powder ang grupo. Pero kalaunan, peke pala ang ibibigay nila sa kliyente. Noong twenty twenty, ang isang gold trader natangayan ng five point seven five million pesos ng isang supplier na scammer pala. Sa pagsisiyasat ng Reporter's Notebook sa ilang online pages, ilang biktima ng gold scammer ang aming nahanap. Dahil sa taas ng value ng ginto, marami ang nahuhumaling dito. At kapag may nag-alok ng ginto, lalo na't sa murang halaga, sino nga ba ang hindi kakagat? twenty twenty na magka-interes sa ginto si Russell Recla, thirty years old. Ang diskarte ni Russell, bibili ng gintong alahas sa supplier at pagkatapos ay ibebenta online.
Nakahanap nga ako ng legitimate supplier noon. Nagpo-post ako, tapos nagpapautang lang rin sa mga kakilala.
Nitong October twenty twenty-two, nahikayat siyang bumili ng alahas sa isang page na nakita online.
The page seems very legitimate kasi they have parang fifty-three thousand likers, followers, and then makikita mo talaga sa mga bawat post nila, may mga nagla-likes.
Nag-order si Russell ng isang customized necklace at limang pendant. Sa kabuuan, nagkakahalaga ang mga ito ng fifteen thousand four hundred pesos.
Ito, para sa anak ko sana, letter H kasi yung pangalan niya, Hera Snow.
Sabi ni Russell, agad niyang ipinadala ang bayad sa pamamagitan ng money transfer. Pero kinagabihan, hindi na raw sumagot ang seller.
Sabi nung seller, iko-contact nila ako within three to five business days for the shipping. Tapos, napansin ko na hindi na ako nakakapag-send ng message sa kanila. Yung pala, binlock na nila ako.
Naipon daw ni Russell ang nawalang pera sa loob ng anim na buwan. Magagamit na rin sana niya para sa mga pangangailangan ng tatlong anak.
Naku, napakabigat nun kasi yun din ay galing sa mga pinag, ah, napagbentahan ko rin. Bilang isang ina ha, I have three kids. fifteen thousand four hundred is napakalaking pera na para sa mga anak ko, para masupport ko yung needs nila.
Matapos i-block ng Facebook ang scammer, dito na niya nalaman na hindi siya nag-iisang naloko online.
So, nag-post ako dun sa page na yun, sa, ah, kung saan marami ding na-scam. So, gumawa ako ng, ng group chat namin. Biruin mo, within that week, two hundred thousand yung na ano nila, na-scam nila sa iba't ibang tao na hindi naman nila pinaghirapan.
Ginusto sana ni Russell na magsampa ng reklamo laban sa seller, pero hindi raw naging madali ang pagsasampa ng kaso.
Kinolate namin lahat ng information ng mga na-scam din nila, and then yung mga resibo, and yung friend ko, pina-affidavit niya. Ang hirap lang dito kasi sa Pilipinas, kapag nag-report ka ng, ah, online scamming, dun kami tinuro sa Camp Crame, eh, which is, di ko talaga alam kung saan yun.
Inalam namin sa tanggapan ng Anti-Cybercrime Group ng P N P kung saan nga ba pupunta para magreklamo sakaling maging biktima ng online scammer.
So they can actually come to us dito sa office namin, P N P Anti-Cybercrime Group, located inside Camp Crame, Quezon City. Basically, right now, we are trying to cascade to the local police stations that they too can handle itong mga cases involving yung mga ganyan, uh, fake online sellers. Because this would fall under Article three one five, which is swindling estafa.
Ayon sa pulis, hirap din silang matukoy ang kinaroroonan ng mga scammer online.
As to the tracing, ang nagiging problema natin dyan is because of the anonymity of the internet. Because anybody can be anyone, can be anybody on the net.
Dahil nawala ng puhunan, tumigil muna sa pagbebenta ng alahas si Russell.
Puhunan yon, pero dahil nga na-scam nila and na-scam na nila, wala na rin akong magagawa. Sobrang bigat ng pakiramdam ko.
Tulad ni Russell, makaraang magbayad ni Shemin sa pamamagitan ng money transfer, hindi na raw makontak ang seller.
Nag-message ako sa kanya, sabi ko, kumusta na? Pahingi ako ng tracking number dun sa ano, sa parcel ko. Tapos, hindi ko na masend yung message. So, doon na po ako napaisip na, ah, baka binlock ako nito o baka scammer to. Yun na po.
Taong twenty twenty nang mahilig ding bumili ng gintong alahas si Shemaine Cosare, thirty-three years old. Bumibili raw siya ng ginto bilang personal investment.
Sabi nga nila, pagdating ng panahon, lalaki kasi yung value, lumalaki yung value ng gold.
Dati ay nakakabili siya ng ginto sa Ongpin sa Binondo, Maynila. Pero dahil sa pandemic, sinubukan niyang bumili online.
So nakita ko lang po yung page na yon na naka-sponsored po sila eh. Nakita ko naman, ang dami nilang followers, parang nasa fifteen thousand, naaabot na ng sixteen thousand nung time na yon.
Isang kwintas ang inorder ni Shemaine sa online seller. Dahil binigyan daw siya ng malaking discount, idagdag pa ang alok na free shipping ng kwintas. Mas nahikayat si Shemaine na bumili.
Nasa seventeen thousand yung pinresyo nila. Hanggang, syempre, tumatawad, natural lang naman, tumawad ako. Ah, pumayag daw yung boss niya.
Tulad ni Russell, makaraang magbayad ni Shemaine sa pamamagitan ng money transfer, hindi na raw makontak ang seller.
Then twenty-three, nag-message ako sa kanya, sabi ko, ah, kumusta na? Pahingi ako ng tracking number dun sa ano, sa parcel ko. Tapos, hindi ko na masend yung message. So, doon na po ako napaisip na, ah, baka binlock ako nito o baka scammer to. Yun na po.
Laking paghihinayang ni Shemaine sa perang nakuha sa kanya ng online scammer.
Na-stress talaga ako kasi syempre, fourteen thousand seven hundred, malaki na din yun. Kung, kung syempre, nasa ba, pag magbabakasyon kami noon, naisip ko, pang ano na to, panghanda na to dito.
Kasamang ibang mga nabiktima, nagpasya si Shemaine na magsampa ng reklamo.
Then, ang sabi nila sa akin is, i-invite na lang daw nila ako as witness. Kasi na, na-file na nila, mag-aano din kami doon na isa din kami sa mga na-scam.
Sa datos na nakuha ng Reporter's Notebook sa Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police o P N P, nasa one hundred six ang bilang ng mga nabiktima personal at online ng mga gold scammer. Pero nasa tatlo lang ang nagtutuloy ng kaso.
As long as the victim is willing to file a complaint, regardless of the amount, kinikater naman natin yan. Kaya lang, meron dyan kasi from time to time, meron tayong mga cases na minsan, halimbawa, naloko sila ng five hundred. So yung mga victim, it's not that we do not cater to them, except sila na rin yung ayaw because of the hassle na pupunta pa, pipila.
Huwag basta maniwala sa mabulaklak na pananalita ng mga nag-aalok ng ginto. Suriing mabuti at kumonsulta sa eksperto sa ginto. At sakaling maloko at mabentahan ng peking ginto,
Ang sellers kasi, both online and offline, ano naman yan, iisa lang naman yung batas na dapat nilang sundin, dapat rehistrado sila. That's the first thing na kailangan rin natin tingnan as consumers naman. Not only a violation of the Consumer Act, pero criminal pa rin yun. Kasi kung medyo, meron kang uh, fraudulent misrepresentation, it's a crime under the Revised Penal Code.
Totoong madaling makasilaw ang ginto, pero kung hindi mag-iingat, mas madali rin tayong maluloko. Kilatising mabuti ang mga nakakatransaksyon, mapapersonal man o online.
Para hindi magsisi sa huli at maging tanso pa ang dapat sana ay ginto. Ako si Jun Veneracion.
Ako si Maki Pulido.
At ito ang Reporter's Notebook.